Meron tayo ditong shower. Diba? Malakas ang tulo dito. Yung ibang magde-day tour, kapag ginamit tong gazebo natin, meron silang C R na sarili.
Mimiklas po kami ngayon ng ampalaya. Si ate kasi, no? Alam niyo na. <laughs> Bawal siya dito ngayon. Si Jeffrey daw tahimik, kalog daw si Jason. Sabi ni Tita Oo. Tago, ay may nakita si Tita Pele. Ayan o, laki oh.
Ayun, malaki.
Kaso nasa kabila. Sige po, pag-ikot po natin.
<laughs>
Paligid-ligid. Ay, ay konti lang. Walang ampalaya pala sa bahay kubo.
Mo. Wala 'no?
Wala.
Bakit ba walang ampalaya? Sino ba ang gumawa ng bahay kubo?
Thank you, Angienatics family, sa pagbisita sa Hacienda Angelita! Thank you din! Hi guys! I'm back. It's me, Anghet na walang Anghet! Meron lang tayong konting update. Di ba last vlog natin, pinakita ko sa inyo tong C R. Hindi pa tapos. Pero ito, nagagamit naman na. Pero i-finish pa natin yung labas. Pipinturahan pa, tapos lalagyan pa sa ano ng bubong para magandang tingnan. Pero ito, gawa na siya. Nagamit na ng mga bisita natin kanina. So, pagpasok nyo guys, maluwang siya. So, meron tayo ditong inidoro, may bidet, syempre, importante yan. Tapos, meron tayo ditong shower, diba? Malakas ang tulo dito. Color white lang yung ginawa nating tiles, tapos pininish yung pader para malinis siyang tingnan. Yan, diba? Tapos lalagyan pa natin doon ng ano, exhaust. Kaya ko to ginawa, guys, yung C R, para hindi na kayo pupunta ng cabin kapag naiihi kayo. Kasi di ba, ayan o, ito yung swimming pool, tapos tatawid pa kayong cabin, bababa na lang kayo. Ito na yung pinaka-C R nyo. Tapos yung ibang magde-day tour, kapag ginamit tong gazebo natin, meron silang C R na sarili. Guys, di ba dumaan yung February? Tapos wala kaming nabentang sunflower. Nag-vlog ako, di ba, na tumutubo na yung mga halaman. Akala ko, sunflower yon. Pero nung nagbunga, ibang bulaklak. Ito na yun galing ng Baguio. October kami nag-Baguio. Binili ko yun. Siguro mga after two weeks, pinatanim ko agad para umabot siya ng February. Para Valentine's Day, meron tayong mabebentang sunflower. Kaso, nung nagbunga, iba. Na-scam kami.
Shout out mo si ate.
Nasa, saan ba siya?
Sa Mines View Park!
Sa Mines View Park.
Doon, doon kami bumili ng madaming buto ng sunflower. Namali siguro si ate na nagbebenta sa Mines View Park. Iba yung nabigay sa amin. Pero same na same sila ng buto ng sunflower. Yun lang, nakakasad lang. Tapos bumili ulit ako dun sa pinagbilan namin ng buto. Kaso late na siya. Nag-bloom siya March. So hindi rin namin siya nabenta for Valentine's Day. Yun lang, yun lang yung kwento. Share ko lang. <laughs> Kita ko sa inyo, binidyohan ko yun last time. Guys, binili ko tong buto na to sa Baguio. Sabi sunflower. Tapos, nung tumubo, kala ko sunflower talaga kasi maliit pa siya dati. Naging ganito. Iba palang bulaklak to. Sa may Mines View Park ko to binili, guys. Sabi sunflower daw. I was expecting na sunflower tutubo dito. Tapos naging ganito. Although, meron tayo talagang sunflower na buto na binili. Kaso, hindi ko sure kung aabot ng February fourteen. Kasi ganito pa lang yung tubo niya. Tingnan nyo. Ganito pala. Tapos, pakita ko na lang yung vlog namin nung nakaraang buwan. Nag-vlog si Jason. Nag-vlog takeover. Ito yung vlog niya. Kasi meron ako that time, kaya hindi ako makapag-vlog dun sa Ampalayahan. Tapos pakita ko na lang din yung vlog na nagpunta dito, yung mga Angienatics.
Hello guys!
Ayun pa.
Kasama natin ngayon si Tita Felicitas Vlogs po.
<laughs>
Isa sa mga tita po namin sa Pimiklos po kami ngayon ng ampalaya. Si ate kasi, no? Alam niyo na. <laughs> Bawal siya dito ngayon. Si Jeffrey daw tahimik, kalog daw si Jason. Sabi ni Tita. Oo. Tahimik ka? <laughs> Sabi, ay may nakita si Tita Pele. Ayan o, oh, laki oh.
Ayun, malaki.
Kaso nasa kabila. Sige po, pag-ikot po natin.
Ba- <laughs>
Kasi mga tanim ko sa state, ang lalaki din.
Ah. Uh,
Pinakita ko baka. Oo, nakita mo yan, mga... Oo, nakita. Sa paso lang yan.
sa paso lang po. Nice.
Hmm, nagpo talaga.
Pabalik-balikan mo pa rin ang Pilipinas, di ba? Okay, ito? Ito ba?
Oo.
Ayan. Ito po. Ay!
<laughs>
Ay, puro dagta nga lang.
Okay lang yan.
Oh, abot mo.
Oo, may ano talaga yan, hugasan
Tita
May dagta
na.
Peli.
talaga yan.
Regalo mo kay Tita Peli. Tita Peli, maawa kami ba to?
Lagay mo na Tita Feli.
<laughs> Dagta.
<laughs>
Bigay mo sa assist. Tinola lang naman yan eh, di ba?
Ay, nga pala, oh, mas malaki.
Sa tinola lang.
Baka maanuhan niyo ma.
Tapos tama ba yung pitas ko? Baka mapagsak ko sa iyo.
Oo. Maganda pa nga yung sayo eh. Walang ano, hindi kumalat.
Comment, hindi ganyan pagpitas, Jason!
Tinula sa amin, sayote nila.
Kailan ba yung dati na ay nag-comment sa ano?
Sa ampalaya ata, napagalitan tayo.
Ampalaya, hindi ko gumamit po kayo ng gunting.
<laughs>
Dito naman tayo sa silihan.
Hindi.
Anghet. Chili dito, lanat na. Pang chili garlic ba to? Pero may mga usbong na green eh.
Pwede na yun yung iba eh.
Yung iba. Ito.
Aray.
Napitas na kasi. Ito, ito. Maganda. Oh. Napitas na kasi.
Ayan, may isa ka. Nakuha.
Ano nga?
Pinitas ko yung green. Pwede naman ate green.
Kinain mo? Hi!
Ay.
Ang laki na nila.
Ito ang matitira eh.
Kasi kulang pa sa taba.
Mm.
Ito.
Hindi, ito ang inahin.
Ah, ito. Ito, kailan lilitsunin? Kailan ka? Gusto mo na?
Huwag baka malungkot siya.
Ay! Pero pwede na yun.
Ayan! <laughs> Dati takot sa ano, no, ngayon eh, nilalapitan ka na eh, oo.
Sa tao? Ah, gano'n. Sanay na sila.
Inaamoy kayo.
Ano yung ito?
Ngayon lang kayo naamoy niyan.
Hmm. Pang tao ka nga, no? <laughs> Yung
<laughs> Baka mag-hi.
Kung kailan dalawa na lang.
nilitsyon niya, yung aming una-una, hindi ko nakita yung kahit sa, sa, sa personal talaga.
Nauna. Ayan, yung isa.
Ito.
Ate si isang brown, di ba pareho kayo? Kayo, dalawang brown yun eh, yung kayo, yung kambal.
Nung nakita ko na lechon na.
Oh, si Mocha.
<laughs>
Pati ano nila, pati pangalan. Alam.
<laughs>
May, may bisita kayo. <laughs>
Pasilip lang ulit ng ating mga cabins. Ayan sila. Medyo nag-dry yung ating Bermuda ngayon kasi summer. Tagtuyot ngayon, guys. Kaya sa aming mga nagtatanim, mga farmers, gusto namin na umulan kahit papano, kahit konti, para madiligan yung mga halaman. Tapos ito yung ating pool. Ayan. Hi guys! Nagtatanim tayo ngayon ng pipino. Binili ko to sa TikTok shop, mga buto-buto. May mais, merong sili, may talong, may upo, may kamatis, may okra, may pa-free sila. Siguro, ah, wala ka nitong binili ah. Bigyan kitang free para bili ka sa susunod.
Minsan ano, yung itanim mo, yung sa bahay kubo, <laughs> kumpletuhin mo.
O yun nga yung, di ba, yung parang may letter-letter.
Isa, isa, hanggang mabuo mo.
Sa Iloilo ata.
Sa bahay kubo.
Ay, kubo, kahit munti alaman doon ay sari-sari. Singkamas pala una.
Singkamas una.
Singkamas, may talong na ako.
Talong.
Sigarilyas. Ay, hindi mabuhay-buhay yung sigarilyas ko, guys.
Sigarilyas.
Sa lahat ng tinanim ko, sigarilyas.
Manghingi ka ng tips, paano mabuhay yung sigarilyas.
Ay, hindi. Oo nga, no. Alam. Mas ang mahal pa ng buto ng sigarilyas, wala akong nabuhay kahit isa. Paano ang tips, guys? May alam kayo?
Oh, ano pa? Mani. Meron mani ngayon.
Oh, may mani. Yes, at mani. Sitaw. Noong nakaraan meron. Bataw. Yata wala. Patani. Kundol ba?
Ano kondol?
Ano yung kundol?
Ano nga ba yung kondol?
Matamis yun.
Parang melon ba yun? Hindi ko Patol, meron patola.
Ba yung ganun? Patola. Meron akong patola. Upo. Kalabasa.
Upo, meron.
Okay na.
Kalabasa, oh, nakapagtanim ka na.
Oh, nakapagtanim na ako kalabasa.
Parang mali.
Saka meron pa labanos. Ne.
Labanos, oo.
Meron, nakapagtanim.
Nakapagbunot.
Labanos. Mustasa, wala pa. Mustasa.
Sibuyas.
Sibuyas, kamatis,
Kamat. Check.
bawang at luya. Sa paligid-ligid. Ay, ay konti lang, no?
Kaya mo.
Uy, walang ampalaya pala sa bahay kubo.
Mabubuo mo. Wala, no?
Wala.
Bakit ba walang ampalaya? Sino ba ang gumawa ng bahay kubo? Baka nung...
Hindi siya mahilig sa ampalaya.
Hindi, nung kinocompose niya yon, wala siyang tanim na ampalaya.
O kaya, <laughs> ayaw niya na.
Sige, gawa niyo
Bahay kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari singkamas at talong sibuyas at kamatis. Ay, na.
Well,
<laughs> Singkamas at talong. Kanina!
Sibuyas ba tayo?
sigarilyas, di ba?
Ulitin mo nga.
Ulitin mo nga.
Singkamas at talong, sibu, sigarilyas
Sigarillas.
Sigarilyas at mani.
at mani, sitaw, bataw, patani, dol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pa, labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya, paligid, ligid.
Tao, bataw. Kundol, patola. Labanos, mustasa. Ah, sige nga, ilag ilagay mo nga dito yung bahay kubo. <laughs>
<laughs>
Meron ba sibuyas?
Oo! Sibuyas, kamatis.
Ah, sa huli, sa huli.
Kasi mag magigisa na siya noon.
Sa huli yun, di ba? Oo nga, sa huli nga.
<laughs> Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Magtitinola ata siya.
Walang ampalaya. Kaya magbubutas tayo. Binubutasan muna natin para madali nating mahulog yung mga buto. Ano masasabi mo sa Hacienda, Angelita? Maganda kasi. <laughs> Thank you, Anghet. Thank you.
Yo!
Thank you for coming. Babalik ba kayo?
Oo! Basta!
Libre! <laughs> Thank you, Tita Felicitas and family.
Maraming salamat, Hacienda Angelita. Maraming salamat, Hacienda Angelita.
Thank you po sa pagpunta. Happy birthday po!
Kain tayo, ma'am.
<laughs> Happy ka, Ash?
Yes.
Anong ginawa mo dito sa Hacienda Angelita?
I'm swimming.
Nag-swimming. Ano pa? Naglaro. Nakatulog ka?
Opo.
Masarap ba dito? Babalik ba si Ash?
Opo.
Gusto ka balik? Wow! Hi ka dito sa vlog. Sayo, hi guys! Hi guys! Nandito ngayon ang Angienatics. Binisita tayo ngayon sa Hacienda Angelita. Ayan sila. Welcome po sa Hacienda Angelita. May pasalubong ang Tita Nene sa atin na ensaymada. Thank you po. At si Rizal may pasalubong din sa atin. Salamat. Si Ate Nads din na sampalok at ginawan din niya tayo ng cucumber kimchi. Kaso hindi ko na na-video. Ito na sila sa ampalayahan. Magpipik na sila. Kaso yung ampalaya, nagsisimula palang mamunga niyan. Pero yung upo meron na. O, tingnan niyo si Ninang dyan. Napapasayaw pa.
Baka meron pa doon. Lakad ka doon, Jen.
Sa dulo.
Pag, pag siya nagsalita, nakakatawa. Seryoso pa naman ako, sabi ko.
Ay, ito! Mat ano? Ay, maliit! Ay, matigas pa! Sabi ko, gano'n tawa na tawa.
Sila.
May isa na naman pong mama.
Mamamaalam. <laughs> Dahil kakainin lang ni Rose.
<laughs> Alin, cliche? Sino?
Daw batik.
<laughs> Yung puting may batik. Ayan. Naku, pasensya na po.
Yan, tumalikod talaga siya. Ayaw niya pa.
<laughs>
Get it.
Kumukuha kami guys ng mga talong. Tagakuha ng talong si Rachel, oh, nagtatalong.
Ganito ka ba?
<laughs>
Guys! Kaya ka lang, hindi ninom.
Bigay ni Nadine. Oh,
Pag
Laki nun.
kuya.
nandito si Teacher Weng, asahan nyo may ensaladang ampalaya.
Correct. Hindi kompleto ang farm ni Teacher
Correct.
Sabi ng ma'am, sabi ng Ninang Lisa, naku, kailangan niya nandiyan ka.
Weng pag wala yan. Kaya, oo. Teacher Weng, pag nandyan ka at walang ano, hindi kompleto. Kaya sabi ko, yan.
Pero kakatuwa.
Oo, dinala ko.
Ang G P na Ano?
Ano pa
Dinner time! Merong ano, bulalo. Wow! Tapa and ensaladang
Pwede na ako dito.
ampalaya. <laughs> By Ninang Lisa, ang punong abala. Ayan na, si Rachel. Go, Rachel! Yay! Go, go, go!
Sa tuwing kita kita, may kasamang iba. We'll be together. Aba? <laughs> Hello, guys!
Cheers! Cheers na wala. Tara guys! Swimming na sa Hacienda Angelita!
Pool party!
Good morning, Razel. What's your word?
Toot!
Nakatut yan! <laughs> Kain po! Good morning!
Trinay natin na mag-ikot-ikot nitong lechon. Apakabigat pala, saka ang init ng paligid. Ang hirap palang maglechon ng mano-mano. Nagsiswimming na ulit sila.
Ito na ang lechon!
Sarap! Oh, nagmumukbang mag-isa ang Ninang Lisa. <laughs>
Meron ka bang ano dyan? Gamot sa high blood?
Ito po ang ating lechon. Paparinig ko kung gaano ka-crunchy. Mamantika. Yummy.
Tadtarin ano na natin? Medyo i-ano na natin. Gusto ko siyang kainin kaysa tadtarin.
<laughs> Diretso sa bunganga.
Diretso, diretso sa bunganga. Mm. Share. Ano ba? Ito na po, bili na po kayo ng Lisa's Lechon sa Bulacan.
<laughs> Lisa's Lechon.
Angie's Lechon! Angie, Angie's Lechon.
Wow, yummers. Parang ganyan na nabibili sa Cebu, Ninang.
Diba? Dito ka lang sa Bulacan, daig mo pang para ka nang nakarating sa Cebu.
Hello po. <laughs> Nagkasya sila doon, no, sa second floor. Thank you, Angienatics family, sa pagbisita sa Hacienda Angelita.
Thank you din!
Take a sip of my secret potion, I'll make you fall in love. First love that can't be broken, one drop should be enough. Oh, you belong to me. I got the recipe, and it's all black magic.